Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mukhang all is well sa pagitan nila ABS-CBN President Carlo Katigbak, John Lloyd Cruz at Maja Salvador. Nagkasama-sama muli ang tatlo sa isang event na dinaluhan nila. Si Maja ang siyang namamahala ngayon sa showbiz career ni John Lloyd. Kaya naman may mga haka-hakang baka hindi ituloy ang paglundag ng aktor sa kabilang bakod. May bulong-bulungan rin na pagkatapos ng teleseryeng pinagbibidahan ni Maja sa TV5, ay baka magbalik din ito sa ABS-CBN para gumawa ng bagong proyekto. Kung sa bagay, hindi naman malayong mangyari iyon. Dahil bukod sa freelance si Maja at ang talent management niya ang namamahala sa kanyang career, ay wala namang sinunog na tulay at iniwang proyekto ang aktres sa Kapamilya Network bago gumawa ng proyekto sa iba. Consistent din ang pagsuporta niya sa ABS-CBN, kahit wala siya ngayon sa bakuran nito. Anong masasabi mo sa balitang ito?